I'm networking. I'm networking.
Ang inspiration po natin ngayon sa araw na to ay itong quote na to. Normal na po sa isang tao ang siyempre maghahanap buhay, di po ba? Kailangan maghanap buhay para may makain ang pamilya. Mabili mo yung mga gusto mo, gala man lang, makapag-travel man lang, makakain sa special na restaurants. Blessed ka kasi may work ka. Kaya huwag niyo pong kalimutang mag-thank you kay Jesus dahil binigyan po kayo ng magandang trabaho. Ngayon, eto sa quote na to. Sinasabi ni Robert Kiyosaki, sa buhay, kailangan mo talagang magtrabaho to survive. Pero, stable ka na naman sa work mo, pinapayaman mo na yung boss mo, dapat, huwag pa rin nating isipin na yun na yun. Kasi, pag nilawakan po natin ng isipan natin at magbasa-basa po tayo sa mga lifestyle ng mga millionaires o mga financial free na nakokontrol nila lahat ng oras nila, boss sila sa sarili nilang buhay, makikita po natin na may ginagawa sila para sa sarili nila. 40 hours. Okay lang pong mag-work 40 hours per week to survive. Pero pagkatapos po niyan, sarili mo naman ang pagyamanin mo. Yun po ang sikreto ng mga milyonaryo. Nag-work sila para mag-survive. Tapos, at the same time, naghahanap sila ng extra income, investments para sa sarili, para sa family, para sa future. Kaya po, di ba? Kaya yan. Kinaya nila, kakayanin natin. Okay? That's all for now. Sa susunod na po, inspiration of the day ang i-discuss natin. Kung nagustuhan niyo po or gusto niyo pong makinig ng few minutes of wisdom, subscribe lang po. Till next time, bye!